So ayun, magandang umaga guys. So ngayon umaga magpapagupit tayo. Siyempre para gwapo naman tayo tingnan. Siyempre mga boss. At ngayon, tingnan nyo to mga guys ah. Meron akong kasunod dito nagpapagupit eh. Pagkatapos natin maggupit, antayin nyo lang konti. Yan yung kasunod ko nagpapagupit. Okay na okay guys yung gupit niya. At kita. <laughs> Di ba guys? Ang gwapo ng gupit niya. Oh, tingnan mo kasi yung nagugupit oh. Oh. <laughs> Gwapong gwapo yung ginugupitan, no? Pati yung nagugupit, gwapong gwapo, pangiti-ngiti lang yung ginugupitan eh. O, tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung gupit, oh.
No, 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 no.
Gwapo. Kita nyo, i-zoom natin, oh. Oh, di ba? Ang gwapo niyan, gwapong gwapo, oh. Kita nyo naman <laughs> pag razor yan, oh. Oh, zoom natin para makita nyo ng maayos. Tingnan nyo naman, oh. <laughs> Kita nyo naman yan guys, oh. Diba? Okay na okay ang paggupit, oh. Galing din naman ni Kuya maggupit, eh. Kita nyo naman, oh. Oh, di ba? Oh, binibidyoan niya pa niya. Pero bagay na bagay sa kanya, eh. Tingnan naman yung ulo ko. Oh, di ba? <laughs> Nakakaputang ina, no? Oh, tingnan nyo naman, oh, yan, oh. <laughs> Oh, mga hirban ba? Mga, oh, panchiks yan, oh. Kita nyo, panchiks na gupit yan. Kita nyo, makala nyo naman siguro, eh, mga ganyang gupit ngayon, usong-uso niyan, <laughs> di